Alam mo ba na ang mga comfort zone ay mga stagnation zone? Posibleng tamasahin ang pansamantalang kaligayahang dulot ng pagiging nasa iyong ligtas na espasyo. Gayunpaman, dapat mong yakapin ang kakulangan sa ginhawa upang maging isang mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Sa paglalakbay ng pagpapabuti sa sarili, ang mga hamon ay hindi mga hadlang sa kalsada, ang mga ito ang mga ladrilyo na nagpapatibay sa iyo. Ngunit paano ka makatitiyak na ikaw ay lumalaki, kahit na ang mga bagay ay tila mahirap? Mag-ingat sa 9 na palatandaang ito na nagpapakitang nagiging mas mabuting tao ka. Huwag kalimutang mag-subscribe at manood hanggang sa huli para sa isang nakakapagpasiglang mensahe na magpapabago sa iyong buhay. Ang isang makabuluhang tanda ng pag-unlad ay isang pagbabago sa iyong pananaw patungo sa kabiguan. Sa puntong ito, hindi mo na nakikita ang kabiguan bilang isang pag-urong. Sa halip, nakikita mo ito bilang puwang para sa pagpapabuti. Nagiging mas kumpiyansa ka sa iyong mga kakayahan at hindi gaanong natatakot na makipagsapalaran. Nagsisimula kang makakita ng mga pagkakataon kung saan nakikita ng iba ang mga hadlang at mas handa kang lumabas sa iyong comfort zone. Iugnay ito sa kung kailan ang bawat maliit na pag-urong ay nagdulot ng mga luha, at ang pagbangon sa iyong sarili ay parang imposible, isang panahon kung saan palagi mong nakikita ang iyong sarili bilang isang kabiguan dahil sinabi ito ng mga tao. Ngayon, hindi mo na masyadong iniisip ang mga negatibong opinyon ng mga tao. Ang tanging mahalaga sa iyo ay ang iyong kagalakan at kaligayahan. Ang pagbabagong ito ay higit pa sa pagbabago sa pag-isip, ito ay patunay ng iyong lumalagong katatagan. Napagtanto mo na ang kabiguan ay hindi pinagmumulan ng panghihina ng loob kundi isang hakbang tungo sa kadakilaan. Ipinapakita nito na nasa landas ka para maging isang mahusay na bersyon ng iyong sarili. Hindi ka masyadong matigas sa sarili mo. Ginagawa mo ito ng paisa-isa. Kung tutuusin, may mga ups and downs ang buhay, ngunit ang pinagkaiba ng isang matagumpay na tao ay ang kakayahang tanggapin ang mga pagkakamali, matuto mula sa mga ito, at magkaroon ng lakas ng loob na sumubok muli. Ngayon, tandaan na ikaw ay nagiging isang taong ipinagmamalaki ang Diyos. Gamitin ang iyong pananampalataya, hawakan ang pag-asa, at huwag hayaang masira ang iyong pag-asa. Hindi lamang iyon, ngunit maaari mo ring makita ang pagbabago sa kung paano mo tinitingnan ang buhay. Bigla mong napagtanto na walang kagalakan sa pagkainggit sa tagumpay ng iba dahil hindi mo pa naabot ang ganoong kataasan. Ikaw ay hindi lamang tungkol sa iyong mga tagumpay, nakikita mo rin ang iba. Hindi mo kinukumpara ang sarili mo sa iba para gumaan ang pakiramdam mo.
Natutunan mong tunay na ipagdiwang ang mga tagumpay ng ibang tao nang walang anumang nakatagong agenda. Nangyayari ang pagbabagong ito dahil nagsisimula kang maging totoo at nagmamalasakit. Nauunawaan mo na ang paglalakbay ng bawat isa ay iba-iba at na walang tamang paraan upang magtagumpay. Kinikilala at pinasaya mo ang iba, na kinikilala ang kanilang pagsusumikap kahit na ang kanilang mga tagumpay ay naiiba sa iyo. Ang bagong paraan ng pag-isip ay nagdudulot ng kaligayahan at kasiyahan sa iyong buhay. Sa halip na laging gusto ng higit pa o pakiramdam na parang nawawala ka, sinimulan mong pahalagahan kung ano ang mayroon ka. Habang nakatagpo ka ng kagalakan sa mga tagumpay ng iba, umaakit ito ng positibo at magagandang bagay sa iyong buhay. Ito ay dahil hindi ka nakatutok sa kung ano ang kulang o hindi mo pa nagagawa. Pinili mong magpasalamat sa kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay at sa mga nakapaligid sa iyo. Ang isang magandang halimbawa ay noong dumalo si Jesus sa isang kasalan sa Kana. Siya ay nagdiwang kasama ng mga tao at nagdagdag ng kagalakan sa pagdiriwang sa pamamagitan ng himalang kanyang ginawa. Kapag tunay mong ipinagdiwang ang mga tagumpay ng iba, ito ay isang senyales na ikaw ay lumalaki at nagiging mas mahusay. Ipinapakita nito na nagiging isang taong nagbibigay ng pagmamahal sa halip na puot. Patuloy na gawin ito at tingnan kung paano nito pinapabuti ang iyong mga relasyon, pananaw sa buhay, at pangkalahatang kaligayahan. Ang isa pang makabuluhang tagapagpahiwatig ay ang iyong kakayahang talikuran ang sama ng loob at sumulong ng may mas positibo at masigasig na pananaw. Ito ay dahil naintindihan mo na ngayon ang kapangyarihan ng pagpapatawad. Napagtanto mo na ang pagpigil sa mga sama ng loob ay pinipigilan ka lamang. Pinipigilan ka nitong sumulong at maranasan ang kabuuan ng buhay. Natututo kang magpatawad sa iba kahit na mahirap at pinatawad mo ang iyong sarili sa iyong mga pagkakamali at pagkukulang. Unti-unti kang lumalago sa isang taong mas mahabagin. Mas nakatuon ka sa kasalukuyang sandali at sa magagandang bagay na hawak ng hinaharap. Ang pakikiramay na ito ay umaabot din sa iyong mga relasyon sa iba. Mas handa kang ipahayag ng hayagan ang iyong nararamdaman dahil ito ang susi sa pagbuo ng matatag at malusog na relasyon. Hindi ka masyadong mapanghusga at mas maunawain. Alam mo kung paano ilagay ang iyong sarili sa kalagayan ng iba at magbigay ng mga dahilan para sa kanila. Tingnan ang Roma 12 oras 18 minuto, kung maaari, hangga't ito ay nakasalalay sa iyo, mamuhay ng payapa sa lahat. Natututo ka ring humingi ng tulong kapag kailangan, na kinikilala na hindi ka nag-iisa at may lakas sa pagkakaroon ng mga mahuhusay na tao sa paligid. Ang isa pang palatandaan ay, habang patuloy kang lumalaki at umuunlad, hinahanap mo ang kapayapaan higit sa lahat, sa iyong sarili at sa iba.
Matuto kang makilala sa pagitan ng malusog at nakakalason na relasyon. Nagiging mapili ka sa kung sino ang papayagan mo sa iyong buhay. Naiintindihan mo na ang pagtatakda ng malusog na mga hangganan ay mahalaga para sa iyong kagalingan, at hindi ka natatakot na gawin ito. Hindi ito nangangahulugan na ganap mong pinutol ang mga nakakalason na tao sa iyong buhay. Sa halip, natututo kang magtakda ng mga hangganan at ipakita sa kanila ang pagmamahal at kapayapaan mula sa malayo hangga't maaari. Naiintindihan mo na ang mga mahihirap na tao ay maaaring nakapaligid sa iyo, ngunit tumugon ka ng may kabaitan at pakikiramay sa halip na hayaan ang kanilang negativity na kainin ka. Nangyayari lamang ito dahil naintindihan mo ang kahalagahan ng pangangalaga sa sarili. Natututo kang unahin ang iyong mga pangangailangan at kilalanin na hindi ka maaaring magbuhos mula sa isang walang laman na tasa. Naiintindihan mo na hindi ka nandyan para sa iba kung wala kang gaanong maibibigay. Kaya, ibigay mo ang iyong sarili sa pagmumuni-muni sa salita ng Diyos. Mas marami kang pahinga at kumain ng mas malusog na pagkain. Natututo kang manatili ng higit pa sa presensya ng Diyos at yakapin ang kanyang pag-ibig. Hinahayaan mo ang Diyos na tulungan kang makilala ang mas mabuting mga relasyon at mamuhunan sa mga bagay na nagpapabuti sa iyo kaysa sa makapinsala sa iyo. Inuna mo ang buhay ng kapayapaan dahil ito ang susi sa isang kasiyasya at makabuluhang buhay. Higit pa rito, nasa landas ka na tungo sa pagiging mas mabuting bersyon ng iyong sarili kapag hinayaan mong hubugin ng mga salitang naririnig mo ang takbo ng iyong buhay. Ang totoo, ang mga tunay na resulta ay dumarating sa mga hindi lamang kumukuha ng kaalaman mula sa pagbabasa ng Biblia, nakapagpapasiglang mga aklat, o mga sermon kundi na isasagawa din ang kanilang natutuhan. Ito ay hindi tungkol sa pagpuno ng iyong ulo ng impormasyon, ito ay tungkol sa pagpayag sa kaalamang iyon na hubugin ang iyong buhay. Idiniin ito ni Santiago sa kanyang liham, na sinasabi sa Santiago 1 oras 22 minuto negatibo 25, huwag ninyong pakinggan lamang ang salita, at sa gayoy dayain niyo ang inyong sarili. Gawin niyo ang sinasabi nito. Ang sinumang nakikinig sa salita, ngunit hindi ginagawa ang sinasabi nito, ay katulad isang taong tumitingin sa kanyang mukha sa salamin at, pagkatapos na tingnan ang kanyang sarili, ay umalis at agad na nakakalimutan kung ano ang kanyang hitsura, ngunit ang paggawa nito, sila ay pagpapalain sa kanilang ginagawa. Ang tunay na pagsubok ng iyong personal na pag-unlad ay dumarating kapag nahaharap ka sa mga hadlang na nagpapahirap sa paglalapat ng iyong natutuhan. Sa mga mahihirap na sandali, makikita mo ang iyong tunay na pagkatao.
Nais ng Diyos na magtiyaga ka at magpatuloy kahit nasa kahirapan. Habang inilalapat mo ang iyong natutuhan, nagsisimula kang makita ang bunga ng salita ng Diyos. Nagiging mas mapagmahal ka, mas matyaga, mas mabait, at mas matibay. Natututo kang tumugon sa mga hamon ng may mahinahon at matatag na kamay sa halip na tumugon sa salpok. Malalampasan mo ang mga unos ng buhay ng mas madali at biyaya. Mas nagiging katulad ka ng taong gusto mong maging, higit na katulad ng taong nilikha ka ng Diyos. Natututo kang isabuhay ang mga katotohanang natutunan mo, hindi lamang sa iyong ulo, kundi sa iyong puso at kilos. At habang ginagawa mo, nararanasan mo ang yaman ng pamumuhay ng isang buhay na nakatayo sa katotohanan. Tandaan, ang tunay na sukatan ng iyong pag-unlad ay hindi lamang sa iyong nalalaman, kundi sa kung paano mo isinasabuhay ang kaalamang iyon araw-araw. Magpatuloy, kahit mahirap ang mga bagay-bagay, at makikita mo ang bunga ng salita ng Diyos sa magiging pagkatao mo. Ang isa pang tagapagpahiwatig ng personal na paglago ay ang iyong pagiging bukas sa nakabubuo na feedback. Ito ay isang mahalagang tool para sa pagkakaroon ng mga bagong pananaw sa iyong mga kalakasan at kahinaan. Nilapitan mo ang feedback ng may bukas na isip, sabik na matuto at umunlad. Proud ka sa sarili mo. Pagkatapos ng lahat, walang nakakaalam ng lahat. Komportable ang iyong mga kaibigan na magbigay ng input kung paano mo mapapahusay ang iyong mga aksyon. Hindi mo tinatakot ang mga tao kapag sinusubukan nilang tumulong, ngunit aktibong humingi ka ng payo mula sa mga may mas karanasan. Gayunpaman, pinapanatili mo ang kontrol sa iyong mga desisyon at huwag hayaan ang iba na magdikta sa iyong mga pagpipilian. Naiintindihan mo ang pagkakaiba sa pagitan ng malugod na input at pagpapahintulot sa opinyon ng lahat na maimpluwensyahan ang iyong mga aksyon. Habang ikaw ay bukas isip, ikaw pa rin ang magpapasya sa iyong gagawin. Ikaw ay sapat na mapagpakumbaba upang makilala na palaging may puwang para sa pagpapabuti. Alam mo na ang feedback ay isang pagkakataon para sa paglago sa halip na isang pagpuna sa iyong karakter o kakayahan. Tumatanggap ka rin ng nakabubuo na feedback upang matulungan kang matukoy ang mga lugar kung saan maaari kang pagbutihin at magtrabaho ng may higit na pagtuon at intensyon. Natututo kang tanggapin ang iyong mga kalakasan, gawin ang iyong mga kahinaan, at kilalanin na pareho silang mahalaga sa kung sino ka at kung sino ka. Ang pagiging matapang na mangarap ng malaki at bitawan ang mga self-limiting thoughts ay isang malakas na senyales na personal kang lumalaki. Tandaan ang Filipos 4 oras 13 minuto, magagawa ko ang lahat ng ito sa pamamagitan niya na nagbibigay sa akin ng lakas. Sa Diyos, walang bagay na hindi mo makakamit. Ang paniniwalang ito sa Diyos ay nagpapalakas sa iyo para sa higit pa.
Nakakatulong ito sa iyong mapagtanto na may higit pa sa iyong potensyal, at handa kang gumawa ng matapang na hakbang upang matuklasan ito. Kapag naglakas loob kang mangarap ng malaki, lumampas ka sa inaakala mong posible. Handa kang harapin ang mga kawalan ng katiyakan at mga panganib ng buong tapang. Ang lakas ng loob na ito ay nagmumula sa pagkakita sa iyong kakayahan at pag-unawa na may higit pa sa iyo kaysa sa kasalukuyan mong ibinibigay. Nangangahulugan ito na handa ka nang magtrabaho sa iyong sarili. Handa ka nang matuto ng mga bagong bagay, sumubok ng iba't ibang libangan, at matuto ng mga bagong wika. Bukas ka rin sa mga bagong responsibilidad. Ipinapakita nito na sabik kang palawakin ang iyong mga karanasan. Sa pagbabalik tanaw, maaaring may mga pagkakataong pinagdudahan mo ang iyong mga kakayahan. Maaaring dahil ito sa iyong paligid. Ngunit ngayon, pinili mong tumuon sa kung ano ang posible. Tuwing umaga, pinapaalalahanan mo ang iyong sarili na makakamit mo ang magagandang bagay. Isa pa, mas naintindihan mo na ngayon ang iyong mga paniniwala at pinahahalagahan. Noong nakaraan, maaaring mahirap manatili sa iyong mga paniniwala dahil sa takot sa paghatol. Ngunit ngayon, mas kumpiyansa ka sa iyong mga pinahahalagahan at hindi na kailangan ng iba na patunayan ang mga ito. Matapang mong masasabi ang iyong pagmamahal kay Kristo nang walang takot na baka iba ang tingin sa iyo ng mga tao. Maaari kang mag-ebanghelyo at manalo ng mga kaluluwa sa Diyos. Matutulungan mo ang mga tao na umunlad sa pamamagitan ng kaalaman na iyong nakalap. Hindi mo kailangang maghintay hanggang sa ikaw ay maging pinuno sa simbahan o sa iyong lugar ng trabaho. Baka mapilitan ka pa nitong humakbang sa isang tungkulin sa pamumuno at managot ng hindi naapakan ang mga tao. Iginagalang mo ang mga tao at ginagantihan din nila ito. Kapag wala sila, mahal mo pa rin sila. Ang kumpiyansa na ito ay nakakatulong sa iyo na gumawa ng matatag na mga desisyon, kahit na sa mahihirap na panahon. Natutunan mo rin na unahin ang iyong mga gusto at pangangailangan kaysa sa inaasahan ng iba. Maaaring naging mahirap ang paglayo sa mga pamantayan ng lipunan o kultura. Gayunpaman, napagtanto mo na ang iyong kaligayahan ay mahalaga din. Ang tanda na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang mas mahusay na pag-unawa at pagtanggap sa iyong sarili. Mas sigurado ka sa sarili mo sa paggawa ng desisyon. Nakatuon ka sa kung ano ang kailangan mo at naninindigan para sa iyong sarili, kahit na humaharap sa mga hamon. Habang naglalakbay ka sa personal na paglaki, isang kapansin-pansing pagbabago na maaari mong maobserbahan ay kung paano mo pinangangasiwaan ang mga pagkakamali at maling gawain. Sa halip na sisihin ang iba o gumawa ng mga dahilan, sisimulan mong tanggapin ang iyong mga aksyon at harapin ang mga kahihinatnan.
Ang pananagutan na ito ay nagpapahiwatig ng isang malinaw na pagpapabuti sa iyong sarili. Ang pagkuha ng responsibilidad para sa iyong mga aksyon ay nangangailangan ng kapanahunan at pagmumuni-muni sa sarili. Ang pag-amin kapag ikaw ay mali ay maaaring maging mahirap, lalo na kapag nakikitungo sa mga kahihinatnan o umamin ng kasalanan sa iba. Gayunpaman, ang pagkilos na ito ay nagpapakita ng iyong integridad at katapatan. Ito ay isang mataas na pinahahalagahan na kalidad sa parehong personal at propesyonal na mga relasyon. Kapag ikaw ay may pananagutan, ito ay nagpapakita ng iyong pangako sa pag-aaral mula sa mga pagkakamali at pagpapabuti bilang isang tao. Tinutulungan ka rin nitong lapitan ang mga sitwasyon sa hinaharap ng may mas mature at maalalahaning pananaw. Ito ay humahantong sa mas mahusay na paggawa ng desisyon at mga resulta. Ang pagtingin sa biblical na figura na si David ay isang halimbawa ng isang taong kumuha ng responsibilidad para sa kanilang mga aksyon. Sa kabila ng pakikiapid kay Bathsheba at pagsasaayos ng pagkamatay ng kanyang asawa, pinili ni David na huwag itanggi o ibahin ang sisi. Sa halip, inamin niya ang kanyang pagkakamali at taimtim na nagsisi. Ang pananagutang ito ay nagbigay daan para sa kanyang pagtubos at pagpapanumbalik bilang isang pinuno. Tingnan kung ano ang sinabi niya sa Awit 51, 16 na tandang bawas 17, "Hindi ka nalulugod sa hain, kung hindi, dadalhin ko ito, hindi mo kinalulugdan ang mga handog na susunugin. Ang hain ko, O Diyos, ay bagbag na espiritu, isang bagbag at nagsisisi. Pusong hindi mo hahamakin, Diyos." Nasira si David sa harap ng Panginoon. Napagtanto niya na binigo niya ang Diyos at handa siyang gawin ang mga bagay na mas mahusay. Alam ni David kung ano ang magagawa niya para maakit ang atensyon ng Diyos. Ito ay isang palatandaan na nagpapakita ng paglaki. Ngayong na-explore mo na ang 9 na senyales na ito, tanungin ang iyong sarili kung nakikilala mo ang mga palatandaang ito sa iyong buhay o kung may mga lugar kung saan maaaring kulang ka. Ito ay hindi oras para sa pagpuna sa sarili, ngunit isang pagkakataon para sa taos-pusong pagsusuri. Ipagdiwang ang maliliit na tagumpay at gamitin ang mga ito bilang pagganyak para sa mas malalim na personal na paglago. Tandaan, palaging may puwang para sa pagpapabuti sa bawat yugto ng iyong paglalakbay. Huwag maging masyadong matigas sa iyong sarili at huwag magpaubaya. Ang paghahangad na maging isang mas mahusay na bersyon ng iyong sarili ay isang tuloy-tuloy na proseso.
Hanggang sa makilala mo ang iyong tagapaglikha, palaging may mga pagkakataon para sa pag-unlad at positibong pagbabago. Tanggapin na ikaw ay bumubuti para sa iyong kapakanan at para magkaroon ng positibong epekto sa mundo sa paligid mo. Tandaan, ang mga talento, kakayahan, at katangiang taglay mo ay makatutulong sa mga tao na maging mas mahusay. Ang Diyos ay namuhunan sa iyo, at ang iyong kasaganaan ay dapat na positibong makaapekto sa mga nasa iyong saklaw ng impluwensya. Ito ay isang hamon upang manatiling nagpapasalamat at patuloy na itulak para sa isang bagay na mas mahusay. Ang iyong paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa personal na pagpapabuti, ito ay tungkol sa pag-aambag upang gawing mas magandang lugar ang mundo. Kaya huwag kang susuko. Patuloy na sumulong ng may pasasalamat, alam na mayroon kang potensyal na gumawa ng pangmatagalang epekto sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, lumapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat sa iyong pagmamahal at awa. Salamat sa pagtanggap sa akin sa kabila ng aking mga pagkukulang at patuloy na paggabay sa akin na maging mas mabuting bersyon ng aking sarili. Ang iyong pag-ibig ay ang aking angkla, at ito ang nagpapanatili sa akin kapag ang paglalakbay ay nagiging mahirap. Panginoon, nakikita ko ang mga palatandaan ng pagbabago sa aking buhay at kinikilala ko na ito ay dahil sa iyong katapatan. Ang iyong lakas ay nagbigay sa akin ng kapangyarihan upang magtiyaga at magsikap hanggang sa sandaling ito, at nagpapasalamat ako para doon. Dalangin ko na bigyan mo ako ng pagkakataon na makita ang pag-unlad sa aking maliliit na panalo at matuto pa mula sa mga hadlang. Turuan mo akong tanggapin ang kakulangan sa ginhawa para sa personal na pag-unlad. Natutunan ko ang kahalagahan ng pagpapatawad. Tinuruan mo akong magpatawad sa mga tao gaano man kalalim ang kanilang mga aksyon. Pinagaling mo ako sa sakit at sakit. Ipinakita mo sa akin na mayroon kang mas magagandang bagay sa stock para sa akin. Panginoon, tulungan mo akong bitawan ang anumang matagal na pakikibaka at tumuon sa kung ano ang tunay na mahalaga. Nasaksihan ko ang pagbabago sa kung paano ako nagpapakita ng pagmamahal at pangangalaga sa mga nakapaligid sa akin, parehong karapat-dapat at hindi karapat-dapat. Tulungan mo akong huwaran ang pagmamahal na ipinakita mo sa akin at sa mga nakapaligid sa akin. Gawin mong patotoo ang aking buhay sa iyong kabutihan. Tulungan akong magpasikat ng aking liwanag sa mundo at positibong makaapekto sa mga tao. Sa kabila ng paglago na naranasan ko, hindi ko pinalampas ang kakayahang gumawa ng higit pa. Maaari akong maging mas mahusay kaysa dito. Maaari akong maglabas ng mas maraming potensyal na maaaring makinabang sa mundo. Alam kong wala akong magagawa kung tutulungan mo ako.
Bukas na ako ngayon sa feedback, handang tugunan ang aking mga kahinaan, at nananalangin ako para sa patnubay sa pagtukoy ng anumang mga gawi o pamumuhay na maaaring hadlangan ang aking pag-unlad. Panginoon, nais kong makapasok sa aking lupang pangako nang walang pumipigil sa akin. Gawin mo akong tagatupad ng iyong salita. Naway ang iyong mga turo ay hindi lamang pumupuno sa aking isipan kundi makaimpluwensya sa aking mga kilos. Tulungan akong mas mapaunlakan ang mga tao at makilala ang mga pagkakaibigang naayon sa iyong kalooban. Bigyan mo ako ng kakayahang ipagdiwang ang iba ng totoo. Tulungan mo akong gawin ito nang walang paghahambing o paninibugho, alam kong ang kanilang mga nagawa ay hindi nakakabawas sa aking halaga. Panginoon, itanim mo sa akin ang pakiramdam ng pananagutan. Tulungan akong tanggapin ang aking mga mali at aktibong magtrabaho tungo sa pagpapabuti ng hindi sinisisi. Habang nangangarap ako ng mas malaki, bigyan mo ako ng lakas na magtiyaga sa mga pag-urong at hamon. Turuan mo akong tingnan ang bawat balakid bilang isang hakbang sa tagumpay. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga hangarin, pakikibaka, at paglalakbay. Gabayan mo ako, hubugin ako, at tulungan mo akong maging ang taong idinisenyo mo para maging ako. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-drop ng komento, at mag-subscribe.